Special shout out sa naghahawak ng ating speaker dahil
Yes! Game, Adriano!
So, gikan daw na sa Germany.
Yes!
Daghang salamat. Unsa ang pangalan sa restaurant para ma-promote?
Elsol!
Enzo Restaurant sa Berlin.
Yay!
Yes, oo. Siguro when we meet sa 23, naipangutana din ni sorry. May tanong dito about sa birthday ni President Duterte sa March 28. So siguro, pag nagkita-kita tayo sa 23, it will be a very casual meet and greet para sa inyong lahat. I'm sure gusto ninyo ng mga chismis. Bibigyan ko kayo ng chismis sa 23. Pero isa din sa Pag <laughs> isa din, tinuod na, no?
Litson.
Mga chismosa lagi mga Pilipino. Grabe.
Kadaghanan taga Sub-Sahara.
Pilipino.